So meron dumating na parcel sa atin mga kapatid. Ito yung isa sa mga error coins na talaga namang inaantay ko. At talagang ito ay napakaganda sa aming mga paningin. Okay, so samahan nyo ako mga kapatid. Napaka-rare nito at ito ay isa sa mga binibili natin sa mataas na halaga. Okay, so tara mga kapatid, buksan na po natin. Ayan, shout out po sa lahat po ng ating mga kapatid na kolektor na nagpasa ng uh, isa sa mga rare coins na matagal ko na rin pong hinahanap at inaasam na mabili. Ayan, tara mga kapatid. So bibihira lang po yung mga nakakahawak nitong mga ganitong uri ng uh, klase ng error coins dahil nga napakahirap din pong hanapin sa ating mga barya. Okay? So tara, buksan na po natin mga kapatid. Napaka ano po, thankful dahil napakarami po sumusuporta sa atin na mga kapatid nating coin collector at nagbabahagi sila ng mga ganitong coins. Ayan. Yeah. So medyo madikit. Ayan. So ayan mga kapatid, meron tayong mga freebies na binigay dito ng ating kapatid na kolektor at ito mga kapatid, nasa loob yung uh, rare coins mga kapatid, na error coins. Ayan. So ayan, makikita nyo, yan yung mga common. Yan yung mga freebies ng ating mga coin collector. Freebies lang po yan mga kapatid. Hindi po yan na uh, pinagbebenta sa atin, no? Ito po mga kapatid, kung nakikita nyo, isusum ko po yung camera. Ayan mga kapatid. So bilangin nyo mga kapatid kung ilan yung limang piso dito. Ayan mga kapatid. Ayan, makikita nyo na agad kung ano yung mga pinagkakaiba ng mga coins na yan. So unahin natin itong mga, meron daw po itong kasamang rotated die error. Ayan, mga freebies lang po ito mga kapatid. Pero yung dalawang piraso dito, yung talagang binili natin. So ayan. So ito mga kapatid, ayan, isi-share ko sa inyo yung tinatawag nating rotated die error. Ayan, ito po ay freebies lang din kasama nitong dalawang malupit na yan. Ayan mga kapatid. So ito mga kapatid, straighten nyo yan, yung, pan, yung line na yan. Kung makikita nyo, pag binaligtad ko yan mga kapatid, ayan. So naka forty-five degree siya, no? Yung pagkaka-die error niya. Rotated die error niya, ayan mga kapatid. Ayan. So dito, tabingi po. Sa liwa po yung guhit. Pagdating sa kabila, Ayan. Medyo tuwid, no? So, halos fifty percent yung pagiging rotated die error nito. So, maraming salamat po sa ating kapatid na kolektor. Okay? So, ito na mga kapatid, ang isa sa pinakamalupit na error coin. Ayan. Ito po ay isa sa mga double print na binibili natin. Kung mapapansin nyo naman mga kapatid, dalawa po ang pagkakaimprinta base sa normal na limang piso na ating palaging nahahawakan. Ayan. So, medyo malabo lang yung camera, no? So, ibaba muna natin to. So, ayan mga kapatid. So, makikita nyo naman, isa po ang imahe, dito po ay dalawa. So, ito pa ang isa mga kapatid. Itong malupit, buong buo mga kapatid. Ayan. Ito namang isa mga kapatid, ay dalawa rin po ang pagkakaimprinta. Samantalang ang normal nating limang piso ay isang imahe lamang po ang nakaimprinta. So, bali dalawa po yung ating nabili. So, kung meron kayo, ayan, i-message nyo po ako agad direct sa ating Facebook page dito po mismo. Ayan po yung mga tunay na error coins mga kapatid. Hindi po yung twenty pesos na lagpas kuwelyo. Magbubuo na po tayo doon, okay? Maraming maraming salamat po sa ating mga kapatid na kolektor na nagbahagi ng ganitong uri ng klase ng coins sa ating group. Ayan, maraming salamat po sa lahat po ng uh, mga kapatid nating kolektor at sa lahat po ng nanonood dito sa Usapang Barya at Barya Official P H two point zero, okay? So, kita-kits po ulit tayo mga kapatid sa mga susunod nating updates. Good luck and happy hunting mga kapatid.